Hello, ah, kuya. Bakit?
Ayokong kinukonsinti mo si Yago at si Catarina. Okay? Kung ano man ang sinabi mo, tigilan mo na ang pagtutulay sa kanila.
Kuya, wala akong ginagawang ganun. Tsaka, hindi ko kilala yung Katarinang kilala niya. Tsaka, ibang Catarina yung binabanggit ko sa kanya, kuya.
Pareho lang sila. Iisa lang sila.
Ano?
Hindi ko alam na iisa lang sila. But it turned out to be the same person. Ayoko magsiseryoso si Yago sa ganong klaseng babae. Hindi ko na minamaliit si Catarina. Pero sino ba naman si Catarina sa tagapagmana namin ni Fides? Okay, like this. Kung concerned ka sa future ni Yago at kadugo mo naman, magtulungan na tayo dito. Tulungan mo na ako kung pwede, hindi na magkita si Yago at Catarina. Gawin na natin. Okay?
Sige, kuya. Walang problema.
Okay.